Pumipila na sa fire hydrant ang ilang residente ng Guinobatan, Albay para makaigib ng tubig. Wala na raw kasing lumalabas na tubig sa kanilang mga gripo dahil sa sobrang init. Sa Naga City naman, nagtitipid na sa konsumo ang mga residente dahil mababa na raw ang kanilang water supply. Makibalita tayo kay Michelle Chua ng G M A Bicol.
Ito ang madalas maranasan ng mga taga-Guinobatan Albay ngayong napakainit ang panahon. Halos walang tumutulong tubig sa kanilang mga gripo. Kaya naman maraming residente ang pumipila sa isang fire hydrant para makaigib ng tubig. Ang ilan sa kanila, dumayo pa mula sa ibang barangay.
Wala, mahina ang tubig ngayon. Sa sobrang init. Sa sobra ng init. Kaya dito kami naigib.
Mm.
Sentro.
Doble sakripisyo kasi papunta pa dito ng sentro.
Mm. Talo na sa gas.
Lalo na sa gas. No choice.
Ano pa? Pagod pa.
Pagod pa, no choice. Dito talaga.
Mm.
Para magkaroon.
Sa Naga City, sapat pa naman daw ang supply ng tubig pero pinagtitipid na ng mga residente dahil bumaba na ang supply mula sa Metro Naga Water District o M N W D. Ang mga tagalinis ng sasakyan sa car wash na ito, dumidiskarte na.
Imbis i-spray mo para mas madali, binububo mo na lang para mas makatipid-tipid ka sa tubig.
Ayon sa M N W D, patuloy na bumababa ang level ng Rumangrap, Anayan at Kalinisan Springs kung saan kinukuha ang tubig na isinusupply sa mga kabahayan.
Nagbaba pa lang siya, pero yan pa siya sa normal level niya.
Kung sakaling magpatuloy ang napakainit na panahon at kulangin ang supply ng tubig, magpapaikot daw ang M N W D ng mga truck sa mga lugar na posibleng mawala ng tubig. Pinaghahanda na rin ng M N W D ang nalalapit na pasukan kung kailan mas tumataas ang demand sa tubig.
Sa mga medyo may identified kaming areas na nandiyan sa may inaapod na Santa Cruz, Igualdad, Abella yan. Pero sa mga yan, eh, medyo okay-okay pa. Pero iniburukasan kang eskwela, yan naman sa yan sa pigway prepararan.
Patuloy ring bumababa ang level ng tubig sa Angat Dam sa Bulacan na pinagkukunan ng water supply ng malaking bahagi ng Metro Manila. Ayon sa Angat River Hydroelectric Power Plant, dalawang bagyo na may singdaming ulang hatid ng bagyong Ondoy ang kailangan para magbalik sa normal ang level ng tubig sa Angat. Ang bagyong Ondoy noong two thousand nine, nagdala ng four hundred twenty-five millimeters na ulan sa loob lamang ng dalawampu't apat na oras. Pero hindi naman dapat pang mangyari ito para makaiwas sa kakapusan sa tubig. Makatutulong ang pagtitipid habang nananatiling mainit ang panahon. Michelle Chua, Nagbabalita, Pilipinas.